Sa mga nauumay na nga sa karne, tamang-tama nga itong video na to para sa inyo.
Hi, I'm Ate Anna na dating tagaluto ng malalaking talyase, ngayon ay sa maliliit na kawali na lang.
For today's video mga bebe ko ay magluluto naman po tayo ng paksiw na bangus at enseladang talbos ng sayote.
Ayan nga, at nakapag-prepare na nga po pala ako dyan ng gagamitin kong bawang, sibuyas at luya.
Nadismaya nga ako dito sa paglinis ng bangus mga bebe ko dahil hindi nga maganda ang kanyang pagkakalinis. Nakita nyo naman mga bebe ko at nasira na nga ang kanyang tiyan at natanggal na nga ang kanyang mga taba. Nanghihinayang nga ako dito sa bangus mga bebe ko at talaga namang sariwang sariwa pa.
Imbes na iihaw nga ito mga bebe ko ay ginawa ko na nga lang na paksiw.
Hiniwa ko na nga lang yung may bandang ulo at dito nga sa gitna.
Ito
Ito nga ang natitirang buntot mga bebe ko na medyo malalaki nga ang pagkakahiwa ay ititira na nga natin yan at gagawin na nga natin sa susunod na ating recipe. Sa mga puntong yan mga bebe ko ay talaga namang dismayadong dismayado nga ako dito sa pagkakalinis ng bangus. Kaya naman shout out sa asawa ko ngayon lang nakakita ng bangus. Parang ang masama ang loob na inutusan ngang maglinis ng bangus at nakikita nyo naman ay dinurog na. O siya mga bebe ko at wala na nga tayo diyang magagawa kundi ang tanggapin na nga lang ang katotohanan, <laughs> cherry. Diyan nga sa mga puntong yan mga bebe ko ay nakapag-umpisa na nga ako dyan na mag-prepare nitong ating lulutuin. Kapag lagay na nga po pala ako dyan ng bawang, sibuyas at luya. Nilagay ko na nga rin po pala yung durog-durog na bangus. At pagkatapos nga ng mga bebe ko ay sinunod ko na nga ilagay itong ating talong at itong sili. Naglagay na nga rin po pala ako dyan ng asin at ng konting betchin. Ganun na nga rin po ang paminta. Maglalagay nga po pala tayo dyan ng suka. Ang ginamit ko ngang suka dyan mga bebe ko ay yung cane vinegar. Naglagay nga lang po pala ako dyan ng dalawang kutsarang mantika. Pagkatapos nga nun ay saka natin tatakpan at sisindihan nga itong ating apoy. Hayaan na nga lang natin yan na kumulo mga bebe ko hanggang sa yan nga ay maluto. Habang hinihintay nga natin na maluto yung paksiw ay naghimay na nga rin po pala ako dito nitong ating talbos ng sayote. Sino po ba ang kumakain nito sa inyo na talbos ng sayote? Masarap nga itong isalad mga bebe ko, lalong lalo na nga papartneran mo nga ng inihaw na bangus. Kaya lang nga hindi na nga natuloy yung inihaw na bangus at nakita nyo naman nasira nga yung tiyan ng bangus. Isa pa naman sa pinakapaborito kong parte ng bangus mga bebe ko ay yung kanyang tiyan. Kaya naman hindi nga maikakaila mga bebe ko na talaga namang dismayadong dismayado nga ako sa pagkakalinis. Sa mga puntong yan mga bebe ko ay nakapagluto na nga po pala ako dyan ng paksiw. Madali lang naman po yung lutuin kaya naman sa daling oras lang ang ating ginugol. Dito nga mga bebe ko sa isang kawali ay nagpakulo nga ako dyan ng tubig. Pagkatapos nga no, na i-blanch lang natin ng konti itong ating talbos ng sayote. Kahit lutuin nga lang po natin ito ng two minutes. Pagkaraan ng two minutes ay hanguin ito at ilagay nga dito sa ating strainer para madrain pa nga yung kanyang excess water. Tinapat ko na nga lang po pala ito sa electric fan ng para medyo mabawasan nga yung kanyang init. At pagkatapos ay isinalin ko nga dito sa isang lagayan at titimplahan ko na nga ito ng kalamansi. Sinigaan ko na nga lang dyan ng kalamansi mga bebe ko at ito lang naman ang masarap dito. At pagkatapos ay naglagay nga ako dyan ng bagoong isda. Hinalo-halo ko nga dyan mga bebe ko hanggang sa may halo nga yung bagoong at saka yung kalamansi na ating inilagay. O diba yan pa lang ay talagang solve na solve ka na. Lalagyan pa nga natin ito ng puting sibuyas mga bebe ko ng para lalong sumarap. Halo-haloin nga lang po natin itong mabuti mga bebe ko at pagkatapos nga no na ilalagay na nga natin sa isang plato.
Diba? Sinasabi ko nga sa inyo mga bebe ko, masarap nga itong Kahit
Partner sa ihaw. Kahit ito lang ang kainin mo ay talagang busog ka na.
ayan
Ayan nga at gagarnisan pa nga natin itong ating kamatis.
meron
Meron nga akong nilagang itlog dito kaya naman nilalagay na nga rin po natin dito sa ibabaw para naman mas presentableng tignan, o diba?
o
Sino pang aayaw niyan kahit nadismaya ka na sa pagkakalinis ng bangus.
abay
Abay tara na tayo ng kumain, ilabas ng isang kalderong kanin. Tiyak kong taob na naman nga ang isang kalderong kanin dito sa ating uulamin. O siya mga bebo ko, hanggang dito na nga lang itong aking videos.
o.
God bless. Bye!